Swerte hatid sa ating lahat. Sabay-sabay po nating tuklasin at alamin ang mga halaman na makapag-attract ng swerte, makapag-attract ng pera, love life, at happiness, kalusugan, at tagumpay ngayong pagpasok ng year 2022, ang Year of the Water Tiger. Kung kayo man po ay kagaya ko, isang positibong tao pagdating ng mga pampaswerte, so itong video na ito ay nababagay sa iyo. At kung kayo man po ay bago lang sa ating channel, pwede po ako humingi sa inyo ng pabor. Pakiclick po ang subscribe button at pakiclick na rin yung bell button para ma-notify kita sa next nating mga video. So guys, samahan ninyo ako hanggang matapos ang video na ito kasi baka mayroon kayo sa mga halaman na babanggitin natin na ito po'y makapag-attract ng pera at kayamanan. Ang paniwala na Feng Shui ay nagumpisa sa sinaunang China at kumalat dito sa Pilipinas at sa buong mundo. At ito po ay nagbabalansi sa limang elemento. Sa limang elemento na ang fire, wood, water, earth, and metal. At ito po ay makapag-attract ng swerte sa atin at makapaghatid ng kayamanan ayon sa paniniwala sa Feng Shui. Ang aglonema, isa din siyang recommended by NASA na ito po ay nakapag-absorb ng mga toxin at mga formaldehyde. At napakaganda nitong halaman na ito at ito'y nakakatulong na makapag-akit ng swerte at tagumpay sa may-ari nito. Napakadaling alagaan ang halamang ito at nabubuhay siya sa mahabang panahon na hindi gaano siya nadidiligan ng tubig. Ang pangalawang halaman ay ang Chinese taro or Buddha's palm plant. Ito po ay napakagandang halaman at napakalakas itong magdala ng swerte sa atin at tagumpay. At malakas itong mag-attract ng pera.
Ang Chinese taro or Buddhist palm plant, isang ordinaryong alocasia at ito'y napakatibay na halaman at madali lang itong buhayin at napakalakas itong mag-attract ng pera lalo po sa ating pananalapi. Ating listahan ay ang ating Lucky bamboo. Kilala ang Lucky bamboo na isang halaman na pananatilihin na mapanatili nito ang positibong enerhiya at kaya nitong itaboy ang mga negatibong enerhiya na hindi papasukin sa iyong tahanan. Ang bawat bilang ng ating Lucky bamboo, ito po'y nangangahulugan.
Bigay ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya at panatilihin nito ang mga positibong enerhiya. Ako ditong collections na prayer plant. Ayan, namulaklak na po siya. Napakainam po. At madali lang alagaan ang ating prayer plant. Ang pangsiyam po sa ating listahan, walang iba kung hindi ang money tree or Pachira aquatica. Isang puno ng pera na ito'y malakas mag-attract ng swerte sa taon ng 2022 sa Year of the Water Tiger. Napakaganda pag magkaroon tayo ng collection na ito at napakaganda ang money tree panglagay natin sa loob nating bahay. Pwede pang indoor, pwede din siya pang outdoor. Kung sa indoor naman, ilagay lang At sabi sa Feng Shui, mas malakas mag-attract ng swerte pag ang money tree, pag ito po ay naka-braided. At ang bawat po kahulugan ng dahon ng money tree, ito po ay nagre-represent ng limang elemento. Ang fire, ang water, ang wood, ang metal at earth. At ngayon po, na alam na ninyo kung ano yung mga halaman na maswerteng halaman sa pagpasok ng taon 2022. Ayan, mag-start na po tayong mag-collection. At kung nagustuhan po ninyo ang ating video ngayong umaga, hintayin ko po ang inyong mga komento sa baba. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin yung bell button para sa next nating video, ma-notify ko kayo. Maraming salamat sa